Hi, Kara. Welcome to the GMA Pinoy TV Podcast.
Hi! Hi, Tonie!
Congratulations on receiving the Global Filipino Icon Award.
Salamat din!
Ano ang una mong naisip nung sinabi sa'yo na magre-receive ka ng award sa Dubai?
Bongga! <laughs> Bongga! Kasi minsan lang naman tayo makapunta sa ibang bansa para, tapos lalo pa para mag-receive ng award.
Oo.
Tapos, when I found out na yung nagbibigay ng award ay mga OFWs, Global Filipinos, overseas work, Filipino workers, talagang sabi ko, ay, hindi pwedeng hindian itong mga ito. Kasi alam mo, Tonie, bilib na bilib talaga ako sa overseas Filipinos, yung mga lalo na OFWs na nagtatrabaho sa ibang bansa. Sobrang saludo ko sa kanilang sakripisyo para sa kanilang pamilya at saka para sa ating bayan. Tapos lalo na yung mga global Filipinos na grabe yung paghihirap nila para maging successful in their respective field in another country. Sobrang saludo. Kaya to be receiving an award from Global Filipinos is hindi mo palalagpasin talaga.
Lahat na yata ng awards na receive mo, Kara.
Hindi naman, Miss Universe wala pa. Charot!
<laughs> Diba?
<laughs> Miss
Ganito lang kami kagulo ni Kara because we worked together for a number of years.
Miss Universe!
Oo. Hindi, pero pag nakaka-receive ka ng awards na tulad ng ito, no?
In my dreams. <laughs> Oo.
Nape-pressure ka ba?
Nakaka-pressure. Parang, syempre, hindi tayo magpapaka-ipokrita. Alam naman natin na ano, di ba, masarap tumanggap ng award, ng parangal. Pero, more than yung ang sarap ng umakyat sa stage, yung kaba, yung pressure na, shucks, pinarangalan ako ngayon, I have to live up to this. Hindi ako pwedeng gumawa ng basta-bastang istorya lamang kasi you have to live up to that recognition eh. 'Di ba? May mga taong pinagkatiwalaan ka para bigyan ka ng ganyang pagpupugay. So, you have to live up to that, 'di ba? So, nakaka-pressure siya, pero challenging, 'di ba? Eh, ang boring ng buhay pag walang challenge, 'di ba?
True.
So, okay din siya kasi hindi ka nagiging kampante.
And it keeps you on your toes, no?
Oo. You keep on learning, lalo mong pinaghuhusay yung sarili mo every day.
At yung standard, di ba?
Tumataas ang standard.
Siyempre. Oo.
Oo. So, mas mahirap siya, mas challenging siya, mas nakaka-nervyos siya, mas masaya. <laughs> Di ba? Mas masaya, mas masaya.
What made you pursue journalism?
Bata pa lang ako, mahilig na talaga akong magsulat.
May ano talaga ako, love with words. Mahilig talaga akong sumulat, lalo na Filipino. Sobrang in love ako sa Filipino language. So,
Dahil din ba sa influence ng dad?
oo.
'Di ba?
Actually, nakakatawa kasi yung tatay ko ay English major. Sa college, oo.
Ay, talaga ba?
Oh, so, ang father ko ay hindi talaga magaling managalog.
Oo.
Okay, hindi magaling sa Filipino ang aking tatay. Pero nung after the 1986 People Power Revolution, nung nagbukas lahat ng mga media organizations sa Pilipinas, kasi democracy na ulit tayo, si Papa yung isa sa mga mapalad na nabigyan ng programa sa telebisyon. Nagkaroon siya ng talk show and it was the first talk show in the Philippines in Filipino. Kasi lahat ng talk show sa Pilipinas noon, Ingles.
English, correct, correct.
Lahat ng newscast, English. So, lahat ng news and current affairs programs were all in English. Pero after the 1986 People Power Revolution, dumating ngayon dyan yung iba't ibang mga pioneering shows held in Filipino. So yung tatay ko, first Filipino talk show.
What was the title, you remember?
Truth Forum, later on became Public Forum, tapos Public Lives with Randy David. Pero Filipino siya. Talagang Filipino yung medium. Eh si Papa bilang English <laughs> major at Kapampangan, hindi niya talaga first language. First language niya Kapampangan, di ba? So, natatandaan ko noon, grade 6 ako noon. Kakagraduate ko lang ng grade 6, mag first year college, mag first year high school ako noon. Every day, pagkakain kami ng dinner, maglalabas ng dictionary na yan si Papa ko. English-Filipino Dictionary. The word for the day.
Ah, talaga?
Yes! Kasi nag-aaral si Papa ng mga iba't ibang mga Filipino words.
Oo.
So talagang sa bahay namin, talagang Filipino kasi tinitrain namin yung tatay namin na talagang maging matatas sa pagsasalita ng Filipino.
Kaya in the process, kayo din?
In the process, I fell in love with the language. In the process, parang sabi ko, ang ganda talagang galing ng mga salita sa Filipino. Ang ganda ng mga words. Ewan ko siguro sasabihin ng mga tao, ang boring nyo naman sa bahay ninyo. Boring naman ang buhay ninyo. <laughs> Ang topic of discussion ninyo, anong ibig sabihin nitong salitang ito?
Oo.
Pero yun, doon ako lumaki. Kaya hanggang nag-college ako, hanggang nagtatrabaho ako, talagang Filipino yung pagsasalita ko, pagsusulat ko, nahasa talaga siya. Nahasa talaga siya. Kaya nung pumasok ako sa GMA, English pa nung time na yun yung mga script. Bagsak ako sa lahat ng exam. <laughs>
Oo.
Natatandaan ko talaga, bagsak talaga ako sa lahat ng exam namin kasi mga news writing, te, talaga, pangit ng English ko. Pag sulatin mo ako Filipino, okay, pero pag yung English na newscast, patay tayo dyan.
Oo. Mm.
Kaya, tapos sabi ni Mama Marisa sa akin, baka naman pwede kang newscasting. Huwag ka na lang magsulat kasi hindi nga maganda yung English writing ko.
Okey.
O di syempre, newscasting ako, English, di ba? <laughs> English naman yung lola mo. Di ganyan naman ako. Sabi ko, good morning, this is Kara David and this is the news. Basa-basa ako, mali-mali pa yung basa ko. And that's the news, good afternoon. <laughs> Sabi ni Mama Marisa, nag-introduce ka, good morning. Natapos yung balita mo, good afternoon na. Sabi ko, eh, ma'am, 11:59 kasi ako nagsimula. <laughs> Gumano na. Pero ang palpak din. Kaya ginawa kong first job ko sa GMA, PA researcher.
Oo. Pero doon ka nahasa?
Oo, doon ako nahasa.
'No?
Yun. So,
So, lahat ng dinaanan mo, kasi you started from the bottom. So, kapag ikaw na, alam mo yun, that's why you're tough also on your staff, di ba?
yeah. I'm really tough on my staff kasi dumaan ako dyan.
Mm.
Dumaan ako dyan.
Alam mo kung sino shortcut, no?
Oo.
Alam mo yon.
Kaya ayoko ring sinasabing, I came from the bottom kasi yung mga PA researcher, I don't consider them nasa bottom. We are a team.
Mm, okey.
Pantay-pantay tayo lahat. At yung trabaho ng researcher ay kasing importante ng trabaho ng newscaster, writer, or segment producer.
Oo. Right, oo.
Lahat tayo, bahagi tayo ng isang team.
Mhm. Mhm.
Yung cameraman is 1/3 or 1/2 of the documentary.
Mhm.
Pantay-pantay dapat lahat.
Kung hindi ka naging journalist, ano malamang ang naging profession mo?
Kara David, Philippines! <laughs> Joke.
Pwede.
Beauty queen, charot.
<laughs>
<laughs> Wish ko lang.
So, aside from being a beauty queen, ano pa?
Nung bata ako talaga, sabi ko, ay, haba ng legs ko, pwede akong maging beauty queen.
Oo.
Kaso lang nadapa ako, nagkapeklat ako, ay, hindi na ako pwede. Charot!
Flight attendant.
<laughs> Kala mo naman!
Oo, flight attendant. Ayaw mo?
<laughs> Hindi, alam mo, nag-apply ako maging flight attendant.
Seriously? Oh, what happened?
Yes! Sabi ng tatay ko, hindi naman yan yung pinag-aralan mo sa buhay. <laughs> Nagalit sa akin yung tatay ko kasi apat na taon kang nag-aral ng mass communication tapos biglang ibang larangan yung papasukin mo.
Oo. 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 Oo.
Kung hindi ako naging journalist, naging teacher ako.
Which is also, I mean, ginagawa mo rin naman yun ngayon.
Na naging profession ko na rin ngayon.
Oo.
Oo, kasi bata pa lang ako, gusto ko na talaga maging teacher.
Mm.
History teacher.
Yun, yung teacher ng Araling Panlipunan.
Oo.
Yan talaga yung gusto kong, yung pangarap ko talaga nung ano, aside from being a beauty queen. Charot! <laughs>
Talagang oo, babalik sa ano, pagiging beauty queen, oo.
Hindi, pinanganak kasi ako 1973. Naging Miss Universe si Margie Moran. Pak! <laughs>
So yun yun, kaya pala. Oo.
Ano ako?
Nagpa-practice ka rin ba nun pag ano, pag kunwari ikaw yung tatanungin, ganyan?
<laughs> Hindi.
What do you think?
No, alam mo, isa sa mga unang storya ko sa GMA, sa Brigada 7, ano, Beauty Queen 101. Oo, nakakatawa talaga.
May obsession ka talaga with beauty queens, ha?
Nag-training ako.
With beauty pageants, ha?
Yes. Nag-training ako kay Abigail Arenas for like, ano, a day.
Mm.
Tapos nag-training ako dun sa kay Anthony Pangilinan for question and answer portion. Nakakatawa. Grabe. Ano lang yun, sa Brigada 7, katuwaan lang.
Yes, oo.
Tapos talaga tinuruan ako maglakad-lakad ni Abigail Arenas, paano mag-post, paano mag-wave, may ganun pala yun.
Ganon.
Oo, hindi pwedeng ganyan kasi gaganon yung mga taba mo dito, di ba? Tapos pati yung mga tindig, tinuruan, tapos paano mag-post.
Oo.
Yan, magaganyan. Yung, pati paano mag-introduce.
Mm.
Nakakatawa. May obsession ako sa ano, mga beauty pageant. <laughs>
You had this, ano, sabi mo nga mahilig kang magkwento. No, 'di ba? Yun yung ano mo. Paano maging magaling na storyteller?
Kailangan lang totoo ka. Totoo ka sa sinasabi mo, tsaka totoo ka sa sarili mo. May iba kasing nagkukwento na naglalagay na sila ng pressure kaagad sa sarili nila kasi meron na silang, ay, kailangan prim and proper ako dito. Kailangan ano ako dito, ganda-gandahan. Kailangan project ko na matalino ako. Yung ganon. Ang lalabas doon, yung storya mo, hindi rin totoo. Kasi from the very start, naglagay ka na ng facade eh. Hindi ikaw yun eh, di ba? The best story you can tell is a story that comes from yourself, from your heart. Sino ka? Di ba?
Or isa rin na kapag producer ka, minsan pupunta ka doon, meron ka ng storya na ito yung gusto mong lumabas, di ba?
Oo. Ah, oo.
May gano'n na parang pupunta ka, ito, ito, ito yung gagawin mo, di ba?
Mali rin yun. Oo.
But minsan, kapag nandoon ka na, nag-iiba.
Yeah. Kailangan bukas yung isip mo. You're an open book, di ba? Bukas yung open mind, open book. Di ba? Bukas yung isip mo sa pagkakaiba ng opinyon ng ibang tao.
Mm-hmm.
Take that in, pero buksan mo rin yung sarili mo sa kanila. 'Di ba? Kasi kapag ikaw mismo sarado ka, paano sila magbubukas sa'yo?
Hindi ka ba napapagod? <laughs>
Hindi. Napapagod saan?
Kasi di ba you've been doing this for decades, Kara.
Ang saya kayang magkwento.
Pero, exactly. Pero nafe-feel pa rin ng audience yung energy mo at nagle-level up ka pa.
Ang boring ng buhay. Ang boring ng buhay kapag hindi ka nakikinig sa kwento ng iba at ang boring ng buhay pag hindi ka rin nagkukwento. Ang sarap kaya mabuhay kasi ang daming kwento.
Back.
Diba?
Di ba kapag natutulog tayo, tapos kukwentuhan na tayo ng mga magulang natin, di ba parang nagbubukas yung mundo? Nakakalipad ka sa ibang lugar, nagkakaroon ka ng superpower, nagkakaroon ka ng, you get to visit all these places, di ba? Kahit hindi physically, but just in your mind. Yun yung power ng stories. Yun yung power ng pagkukwento.
Aside sa pagiging dokumentarista, Kara, ngayon, ikaw na ang Queen of Potential Sound. <laughs> Ang mga ginagawa mong videos, lalo na for Pinas Sarap, ganyan, <laughs> di ba? Nagpa-viral.
<laughs> Nakakatakot yung saber. Ang laki! Oh my gosh! <laughs> Hindi ko po sinasadya.
Paano nagsimula yon? Or are you aware now that nagva-viral ka because of that?
Eh, syempre ngayon nakikita ko na, di ba? Pero honestly, hindi ko alam kung ano yung magva-viral at ano yung hindi magva-viral. Hindi ko alam. Hanggang ngayon, may gagawin akong video, tas parang, huh? Bakit?
Oo.
Ba't ang daming views nito? Di ba? So, parang
Pero hindi nila alam kasi, ito talaga si Kara. Yun yung side na yun na dahil for the longest time, you've been doing iWitness, di ba?
Oo.
Tapos nag-news anchor ka, na parang kala nila you're very, very serious.
Oo. <laughs>
Pero actually, yan, yung mga nagva-viral na videos, <laughs> ayun.
Hindi, ganito talaga ako. Oo.
Iniisip mo ba yon pag ganon? Kunwari, oh, magta-take na and then biglang
Hindi, na magva-viral to.
animated or maybe because it's Pinas Sarap, it's lighter in a sense. So, mas meron kang...
Hindi, ini-enjoy ko lang, Tonie. Ini-enjoy ko lang talaga. As in, pag, ano, basta, ini-enjoy ko lang yung buhay. <laughs> Ganun lang ako talaga. Parang, o sige, lulusong ka na dito. Hindi ko na iniisip. Hindi ko na iniisip kung ano bang mangyayari dito, ano yung storya. Basta, I just immerse myself. I just enjoy whatever is there. Ano yung ihain ninyo sa akin, yan, kakainin ko yan. Ay, ako! Pangit na naman yun. Baka may kain, iba na naman ang isipin ng mga tao. Alam mo, grabe.
Oo.
Lahat na lang ng mga words ngayon, sinisensor ko sa sarili ko. Pag sinabi kong malaki, oh, gagawin na naman. Pag kumain, iba na naman iisipin nila. Lahat na lang.
Ito ang gusto kong suman, ganon.
Oh, lahat na lang ng adjective nilagyan ng meaning.
Sabi mo, oo.
Mahaba, malaki. Pag maliit naman sinabi ko, meron din. Oh, grabe, lahat ginawa ng meaning.
At least nakaka-relate, no? Lahat, millennials, no?
Lahat ginawa ng meaning.
<laughs> Mga <laughs> naging meme.
Madumi utak nyo! <laughs>
<laughs>
You know what I love about social media, about TikTok? You know what I love? It allows me to be myself. 'Di ba? Yung parang, eh, ganito talaga ako eh. Yung walang facade, 'di ba? And that's what I also like with iWitness. Kasi na-explore ko naman sa iWitness yung aking compassionate and intuitive self, 'di ba? Yung innate curiosity ko lumalabas naman sa iWitness.
Na-feel mo ba na nag-evolve? Kasi di ba sabi mo nga ngayon sa TikTok, what you like about the platforms now, you can be yourself.
Ang alin? Oo.
Dati kasi parang nakakahon.
Alam mo, oo, alam mo nung nag-start ako sa media, ano, yun yung mga era na talagang big hair yung mga ano, yung mga anchor.
Medyo traditional media. Ngayon, iba na.
Yung iba yung mga may palong sila na ganito dito, yung ina-spray net dito, di ba?
Tapos nakaupo pa sila, di ba?
Hoy, alam niyo yun? Tapos yung mga blazer, ang laki ng padding.
May pads.
Oh, di ba? Oh, di ba? Sinampal kayo ng ano, no, ng <laughs> sinampal na naman kayo ng katandaan, di ba?
Yung mga nakaka-relate. Yung mga nakaka-relate.
Oh, pak, oh.
Oh.
Di ba yung mga malalaking bracer, nakaganyan, tapos mga ganyan, serious lahat, di ba?
Oo.
Oh, hindi ako nababagay doon.
In English. Oh.
Tapos English, di ba? Hindi ako nababagay doon. Tapos biglang, kailangan modulated yung boses mo. Alam mo, ang tagal bago ako naging reporter. Kasi yung boses ko masyadong malumanay, masyado bang sweet. Natatandaan ko, vino-voice, ano pa ako nun, coaching. Pag nag-voice over ako, sinasabi sa akin, "Tigasan mo pa! Tigasan mo!" Ay, teka, ito na naman tayo sa potential eh.
<laughs>
Ano ba yun?
Oo.
Harden yourself.
Ikaw naman yan. <laughs> Parang, oo, parang, oo.
Hindi! Ano ba harden your voice?
Lumalala.
<laughs> Harden yourself.
<laughs> Lumalala.
Harden your voice! <laughs>
<laughs> Oo.
Tigasan mo yung boses mo.
Kasi yung traditional media eh.
Magalit ka, sabi sa akin. Correct.
Radyo, buo, diba?
Buo.
Oo, yun yun.
Oo, bilisan mo. Ganyan, sabi niya, para 14 na Pilipino ang namatay. Tigasan mo pa! 14, magalit ka! 14 na Pilipino! Ano? Ganon. Parang hindi wag ka umiyak.
Oo, oo, oo.
<laughs> Ganon. Kasi kailangan matigas. Tapos hindi talaga siya bagay sa akin. So sabi ko, magsusulat na lang ako for other people because hindi kaya ng boses ko. And then nag-evolve yung media. Nag-evolve siya. Nagkaroon ng era yung media na okay rin pala yung conversational na pagsasalita, that you don't have to modulate your voice too much. And yun yung sabi ko, ay salamat po, nagkaroon ng ganitong trend na hindi kailangan matigas lagi yung boses.
Hindi sila nai-intimidate. Feeling nila kinakausap mo lang sila.
Oo, correct. So, sabi ko, ay, meron na akong puwang. Nagkaroon ako ng puwang kasi inaccept na ng mga tao na yung mga journalist, hindi kailangan well-modulated yung boses. Pwede na rin magkaroon ng journalist na parang nagkukwento lang sa'yo in their In the most malumanay way possible. So sabi ko, ay salamat, pwede na akong magkwento. Tapos, nung nagkaroon naman, ngayon naman, nagbukas na rin na pwede na rin maging tao yung journalist. Kasi dati para kaming serious, ganyan, di ba?
Image, no?
May image. Pero ngayon, parang nag-open up na na pwede na rin tayong tumawa. <laughs> Pwede na rin tayong maging, silly once in a while. Pwede na rin tayong maging kwela. Pwede na rin tayong mag-joke at magkamali once in a while.
Tsaka iba na ang reach ngayon, no? Yung digital eh. Digital age.
Oo. Ako nagpapasalamat ako kasi ngayon parang naimbento nila yung bagong definition ng word na organic. Di ba? Parang, ay, kasi it's so, so organic. Parang ako, ano ba yung organic? <laughs> Yung sabi nila, organic farming, gano'n, di ba?
Oo. Oo.
Pero organic, yun daw yung parang authentic, organic, yung parang walang raw, walang facade, ikaw, ikaw lang.
Right. Raw.
Sabi ko, bongga! <laughs> Pwede na tayo magpakatotoo, mga kapuso.
At what point in your career yung nasabi mong sumakses na ako?
Alam mo, Tonie, step by the step yan.
Oo.
<laughs>